Hello mga kaalat, nagbabalik ang inyong kaalat for today's video. Tara, samahan niyo ko panoorin at tapusin ang video na to. Let's go! Ngayong araw po pala mga kaalat ay pang 42 days namin dito sa shipyard ng China. At 2 days na lang pala mga kaalat, aalis na kami dito sa shipyard. Kaya naisipan ng tropa bumili ng mga pagkain para supply papuntang Singapore. At para habang nagbibiyahe ay mayroong makain o mainom. At yung iba naman na tropa mga kaalat ay magbabayad dun sa businessman na si Pitay. Kasi may nahiram silang pera o hindi pa nila nabayaran yung gadget o items na pinabili nila. Sus! At yan na nga si Acha mga kaalat, kumakaway-kaway. Uubusin niya na daw yung pera pambili lang ng mga pagkain. Joke! At nakatawid na kami mga kaalat sa kabilang barko na si BW Pavilion Aranda. Isa sang LNG o Liquefied Natural Gas mga kaalat. At habang naglalakad nga kami, napansin ng mga tropa yung pininturahan nila Jordel at Acha. Yung logo po yan ng Nordic. At yan na nga si Foreman may sinasabi kay Acha, mali daw yung pintura mo Acha. Yung star daw naging triangle.
So dito na agad yung market, oh. Malapit lang. Malapit lang dito. So dati doon kami, yung layo doon. Ngayon malapit na. Saglit na lang yung papuntang market. Ito na yung mga building.
At habang naglalakad nga kami mga kaalat, nakita namin yung ibang kasama namin. Kasama dyan yung mababait namin kadete na si Nonoy saka si LJ. Kakain daw sila sa labas kasi marami silang pera. Joke!
Oh, kapayong si Nonoy.
Wow! Sana all may payong!
Ayan na nga mga kaalat, napasana all na lang si kaibigan Peter. Kasi yung isang kasama namin may payong. At umuulan-ulan dyan mga kaalat, pero okay lang kasi may helmet naman kami. At yun na nga mga kaalat, sa wakas nakababa na rin kami sa barko. At mabuti na lang mga kaalat, may bantay yung gate. Kasi kung wala, mag-aakbang sana kami doon sa gate na yon.
Oh, dito na kami mga kalat sa baba. Mga kasama. So bibili kami ng makakain. Kasi alis na kami sa Twinkle. Punta na kami ng Singapore. So yung tira namin yuan, bibili na namin. Tapos yung iba, magbabayad doon sa businessman kasi may nahirap pa sila. So yan, may vendor machine din dito.
At malapit na kami sa gate mga kaalat, nakita namin si Sir Licky, humabol pa pala sa amin. Siya yung naka-Nike na damit mga kaalat. At dito na kami mga kaalat sa gate, so pumasok na kami sa gate at pupunta na po kami doon kay Pitay. So unang pupunta namin si Pitay mga kaalat, yung businessman, bago doon sa market para bumili ng mga pagkain at inumin.
Yun yung market, doon yung market. Tapos pupunta muna kami kay Pitay, yung businessman na may palibre.
At bago po pala makarating kami doon sa businessman mga kaalat, maghagdanan muna kami kasi yung office niya nasa third floor. Kaya palakasan na naman to ng tuhod. At nakarating na nga kami mga kaalat sa third floor. Ayan na si Nyorsky kumakatok na sa businessman. At yun na mga kaalat, nakapasok na kami sa office ng businessman.
This is businessman Pitay.
No more business. No, no more business.
No more business, why?
Only utang.
Utang ha?
Hindi makaganon to.
Oh. This one kosong eh?
What is that?
Kosong ba?
Ay, iwan mo na yan.
Later after I go, you give the.
At pagkatapos nga namin doon mga kaalat, bumili na kami ni Migo ng pagkain. Ang kasama ko pala dyan mga kaalat ay si Migo Jordel, si Sir Licky, si Royce, saka si Acha, si Mayor saka si Peter ay naiwan doon kay businessman. At ito naman tatlo ay may bibiliin lang na inumin. Bibili lang sila ng soft drinks para may inumin doon at magkikwentuhan sila. At kami naman ni Migo Jordel, uwi na kami pagkatapos namin bumili. Bravo! At dito na kami sa entrance ng market mga kaalat. So let's go! Una ko palang kinuha dyan mga kaalat ay yung popcorn sa kamani. Tapos may nakita kaming exotic na pagkain mga kaalat. Yung parang uod siya. Yummy!
Ano pa lang to eh, 26. Oh.
At yan nga si Migo Jordel, madami na siyang nabili at nagkukompyuta na kami kung ilan na yung nabili namin. Kasi ang pera namin mga kaalat ay konti na lang, 85 yuan na lang sa akin. Kung sa dollar nasa 12 to $15 na lang mga kaalat. At si Sir Licky nga mga kaalat may nakitang crispy vegetable and crispy fruits. At tiningnan ko nga rin mga kaalat, so amazing. At kumuha nga ako mga kaalat yung matigas na pagkain para lalong sumakit ang ngipin ko. At dagdagan pa ng matamis para lalong sumakit. Sus! At ayaw pa nga magpaawat ang iyong kaalat, kinuha na naman matamis mga kaalat. Over na sa sweet, pero hindi naman ako sweet. Diyan tayo nalungkot mga kaalat. Siyempre mga kaalat, may tutulakin. Kailangan ng pangtulak yan. Kaya punta tayo dun sa inumin. Let's go! At nakuha ko palang inumin dyan mga kaalat yung kape saka Gatorade saka Pocari Sweat. Puro pang hyper mga kaalat. Binayaran ko na po mga kaalat. Inabot siya ng 83 yuan.
So ayun mga kaalat, pauwi na kami ni Migo. Migo!
So dalawa na lang kami. Yan o, bumili kami ng mga kain kasi bibiyahe na kami. Puro dagat na naman yung makikita namin. So dalawa na lang kami, yung iba namin kasama nagpaiwan. Magkikwentuhan daw muna yon habang nagiinom ng soft drinks. So ayan mga kalat, dito na kami sa taas sa may BW Pavilion Aranda. So kakaingal. Ingal dun sa hagdanan. Sabay kaming mga ano, chikwa. Sabay namin mga chikwa.
王先生，那脚掉了不？王先生，你的脚掉了没有？你的脚。
Yan si Migo. Dalawa lang kami. Kanina madami kami, ngayon dalawa lang kami. Kasi bumili lang kami ni Migo mga supply. Yan ang barko namin. Yan o, kalawang. So hindi na kasi pininturahan yung accommodation namin saka yung ano.
At yan nga mga kaalat, kumakaway si Migo, kila third engineer Russell at fourth engineer Noel.
Water.
At dito na po pala kami mga kaalat sa hagdanan, yung pagitan ng barko namin at BW Pavilion Aranda. At umakyat na nga ako niyan mga kaalat sa hagdanan papunta dun sa kabina namin. Ang kabina namin mga kaalat ay nasa B-deck, so second floor po siya.
Oh, saan ka galing, Migo?
Lakad. Iwan ko kasi yung banyo.
Saan ka dumaan?
Iwan ko yung helmet sa baba.
Huh. Puta, pawis ah.
Kaya nga eh. Sige, sige.
Magugas muna ko dun.
Sige, sige.
So, dito na tayo makalat.